Hello everyone! Alam mo ba na kahit wala kang experience, wala kang knowledge about dito sa online, and gusto kang kumita ng extra kasi nga nafe-feel mo sa trabaho mo, wala kang naiipon at matagal ka na dyan. Good news sa'yo kasi dito sa OBA, hinahanap namin yung mga masisipag at babad sa online. Kaya kung ikaw ngayon isa ka sa palaging babad sa online sa mga free time mo, pwede mo na yan gawing pagkakitaan gamit ang Online Business Academy. Dito, ang kagandahan dito, hindi mo kailangan na maging vlogger ka, hindi kailangan na magaling ka sa English, and lalo na hindi mo kailangan dito na marami kang followers sa TikTok account mo. Kaya kung ikaw ngayon interested ka na matutunan ang OBA para magkaroon ka ng extra na pagkakitaan ng 20,000 to 50,000 sa isang buwan, na ang gagawin lang ay copy and paste at taga-assist lang tayo ng clients, local at international. Kaya kung gusto mo ito na gawin at gusto mo i-try, ang gagawin mo lang, i-comment mo yung location mo sa comment section natin dyan. And wag mo kakalimutan na mag-follow sa akin para ikaw ang makita ko, ma-priority ka kung paano makapag-start. See you and God bless.